Ang Pilipinas ay talagang isang napakagandang tirahan. Una, ang mga tanawin dito ay kahanga-hanga, mula sa puting buhangin na Boracay hanggang sa mga Chocolate Hills sa Bohol. Pangalawa, ang ating kultura ay napakayaman, puno ng mga tradisyon at masasarap na pagkain tulad ng adobo at sinigang. At hindi mo maikakaila ang kabaitan ng mga Pilipino. Ang kanilang pagiging mapagpatuloy ay talagang nakakaakit sa mga bisita. Mababa rin ang gastos sa pamumuhay dito, kaya't mas marami kang makakain at makakabili. Ang klima ay tropical, kaya't mainit at masaya ang paligid. Maraming oportunidad ang naghihintay, lalo na sa turismo at teknolohiya. Ang pamilya ay sentro ng ating buhay, nagbibigay ng suporta at pagmamahal. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay puno ng kwento, mula sa Intramuros hanggang sa iba pang makasaysayang lugar. At syempre, ang kalikasan natin ay napakaganda, mga kagubatan, ilog at lawa na nag-anyaya sa atin na tuklasin. Sa lahat ng ito, talagang masasabi kong ang Pilipinas ay isang perpektong lugar para manirahan.